Hindi natin wini-wish, mga pips, ha, na ganun ang mangyari, mag-lead siya ng breakup, pero at least dapat ihanda mo na yung sarili mo. Yo, what's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog, mga peeps, meron naman tayong kakaibang topic for today. Our vlog for today is mga bagay na dapat mong gawin kapag nanlalamig na sa'yo ang ka-LDR mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun na nga, mga pips, bali, anim na bagay lang ang i-share ko sa inyo na dapat mong gawin or dapat nyong gawin kapag nanlalamig na sa inyo yung ka-LDR nyo. Number 1, maging tapat at direktang pag-uusap. So, dapat kung feel mo naman na nanlalamig na sa'yo yung ka-LDR mo, so mag-reach out ka, mga pips. Baka may bagay siya na kinikimkim na hindi mo lang alam. And yun yung isa sa mga dahilan kung bakit naging cold siya sa'yo bigla. Doon na tayo sa number 2. Pakinggan mo yung saloobin niya. Pakinggan mo yung mga sinasabi niya. Pakinggan mo kung ano mo yung nararamdaman niya. Be open-minded. Huwag kang magalit. Huwag kang magalit. Kausapin mo siya ng mahinahon, mga pips, para at least maintindihan mo at malaman mo na din kung ano ba yung naging rason kung bakit naging cold siya sa'yo. Doon na tayo sa number 3. Ito yung pinaka-crucial sa lahat. <laughs> Crucial talaga. Pinaka-crucial sa isang relasyon, yung paghingi ng space. So, pag hiningi niya sa'yo yung space, mga pips, ibigay mo, mga pips, huwag kang magalit. Yes, bigyan mo muna siya ng time mag-isip, ha. Bigyan mo siya ng times. Ng times talaga. Bigyan mo siya ng time, mga pips. Huwag mo munang pilitin na i-chat ka. Huwag mo munang pilitin na dapat ayusin natin ito agad-agad. No, bigyan mo muna siya ng time, mga pips. Kumbaga, bigyan mo muna siya ng time na maliwanagan yung isip niya, ma-realize niya lahat, at manumbalik yung init ng inyong relasyon. Charot. <laughs> Ganon, mga pips. So, ayun na, bigyan mo muna ng space kapag humihingi ng space yung ka-LDR mo. Number 4, sa number 4 is effective din to kasi ginawa ko to dati kay Banana. Gumawa ka ng mga maliliit lang na surprises, surprise video call, surprise video slideshow ng mga pictures niyong dalawa, or surprise na virtual date na yung may nakaschedule kayo na video call dalawa. Then hindi mo alam na nag-prepare ka na pala doon ng virtual date. So, ano yun ha? Kasi yung mga afam, na-appreciate nila, mga pips, kahit na maliliit na bagay pa yan. Ano kasi sila? Appreciative kasi yung mga afam. Doon na tayo sa number 5. Sa number 5 naman is madaming matatamaan dito. Huwag kang mag-overthink <laughs> or maging clingy. Nanlalamig na nga siya sa'yo. Kung ano-ano pa yung mga iniisip mo, nagiging paranoid ka na. <laughs> Huwag ganun, mga pips, ha. I know, hindi natin makontrol yan. I know, I understand, mga pips, ha. Ay, naiintindihan ko yung nararamdaman nyo na kapag nanlamig na yung mga jowa natin, nag-iisip tayo kung may nagawa ka bang mali, kung may nasabi ka bang mali sa kanya, bakit siya nanlamig sa'yo. Pero at least control yourself, mga pips, ha. Huwag kang mag-predict muna na baka merong ibang babae, ganun. Alamin mo muna. Alamin mo muna ang pinakaugat. <laughs> Yaw, pinakaugat talaga. Alamin mo muna ang pinakadahilan talaga, mga pips, kung bakit siya nanlamig sa'yo. So, sa number 6, keep prepared sa kung ano man yung maging resulta ng pag-uusap niyong dalawa. Minsan kasi, yung malamig na pakikitungo ng mga jowa natin is meron niyang malalim na dahilan, which is, hindi naman natin wini-wish ha. Hindi natin wini-wish, mga pips ha, na ganun ang mangyari, mag-lead siya ng breakup, pero at least dapat ihanda mo na yung sarili mo sa kung ano man yung maging resulta kapag nakapag-usap na kayong dalawa. Yes, medyo masakit siya, charot. <laughs> Medyo masakit siya, mga pips, so be prepared na lang. Ihanda mo yung sarili mo. Yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.